Magandang araw mga kabugis, ako muli si Lito at welcome kayo sa aking channel Mallari's Garden. Naipakilala ko na sa inyo yung mga big bougainvillea ko. Ay yung mga nakakawapat naman ang ipapakilala ko sa inyo na dito sa linya na to. Pakilala ko sa inyo. Ito yung number one, itong bridal white ko. Ah, matagal na sa akin ito, na video ko na rin sa inyo minsan. Ah, fifteen years na yata sa amin ito. Yan yung bridal white. Yung puti na walang halo. O parehas din pag-aalaga ko dyan, ah, inaabonuhan ko lang ng triple fourteen. Pero pagka yung walang dahon na talaga pumapayat, ah, hinahaluan ko ng urea. Pagka malusog naman, panay triple fourteen lang, pabubulaklakin. Ah, kaya nakita nyo, dahil yung bulaklak. Pero pagka yung nagtitinting siya, sobrang payat, kasi eh, alam niyo maliliit lang ang mga pot nito. Kawa pot lang, naka-stand pa siya. Mga bonsai na halos. Makita nyo hanggang doon, papunta doon. Papakilala ko sa inyong lahat yung hanggang doon. Ah, yung mga nakatimba dyan, kasi may mga kambal-kambal dyan, nabili yung iba, kaya pinalitan ko nakatimba, ikakawa ko uli. Ito yung bridal white. Ito, ikutin natin. Ayan. Meron ako dito na isa, nilapit ko dito, ba balak ko ikawa. Itong duckpit. Nag-iisa kasi sa amin ito. Hindi ko pinaparami, pero namulaklak naman ang maganda ngayon. Ayun oh, makita niyo, duckpit. Ganyan kaganda ang bulaklak niya. Ah, naka-stand din siya dyan. Pero yung timba lang, hindi pa siya napalitan. Kasi yung mga nandyan dati nabenta. O, dito tayo. <clears throat> Alam nyo ito yung ano ito, ah, Wahid Alicia. Alam nyo ito, giant. Ay, ipapakilala ko lang sa inyo para maalagaan nyo ng gusto. Napakadali palang alagaan ito. Itong Wahid Alicia, hindi mapapansin niyo ito, tumataas, lumalaki agad. Yung pala, pagka tinirim mo na siya, control na agad. Hindi na siya agad natataas-taas pa. Uh, makita nyo, oh. Hindi na yung magwa-wild. Hindi, hindi may mga bougainvillea tayo dati na pagka tinirim mo, isa yung sanga niya, magwa-wild na naman. Ito iba. Pag natriman mo siya, magsasanga siya ng marami. At uh, makontrol na siya, yan, oh. Ganyan kaganda ang bulaklak niya. Uh, isa na napakagandang alagaan ito. Uh, madali siya. At napakasipag mamulaklak. Natin naman ganda ng bulaklak, oh. Yan lang. Di ba ito, ginawa ko ng kakambal ito, nabili, napilitan na naibenta ngayong panahon na ito. Ito lang ang ano niya, pot niya, kawa pot lang. Na uh, maliit. Ayan, Wahid. Ito naman yung ano, talong na violet. Alam niyo, napakarami nagkakagusto ng ganito. Mabili ito, ngaya lang nawalan kami ngayon. Napakaganda kasi mamulaklak. Ito may kakambal, napilitan din na nabenta. Napakaganda.
Ah, gustong-gusto ng mamimili. Ganyan lang din ang pot niya, kawa pot. Naka-stand siya. Ayan, ganyan lang yung lupa niya. Ah, rice hull din yan na nabulok na. At yung ikalawang araw din dinidiligan. Pero pagka ikalawang araw, pagka ganitong pot, todo-todo ang dilig. Kahit kinabukasan hindi na. Kahit ito, todo-todo ang dilig ko dyan. Kasi maliliit yung pot niya. Ito yung pinakita ko sa inyo na tinarim ko na minsan. Sinagad-sagad ko ng trim, yung lipstick, saka yung ano. Ah, nagdahon siya. Kukunti yung bulaklak pa niya. Ayan. <clears throat> Napakatanda na nito. Napakatagal na sa akin. Kasi marami akong tinanggal na sanga dyan kasi medyo nagtampo yata dyan sa may puno-puno niya. Kaya yung lahat ng power niya nilagay niya sa taas. Kaya nagtalbos dito ng gusto. Yan. Ah, inab- inabunuhan ko na rin yan. Ah, namumulaklak na rin. Marami lang bulaklak naman dito. Oh. Ayan, oh. Ah, lipstick ito. May halo siya na ano. Ayun. Gawi doon. Ah, ito naman. Ah, pwede rin tayo magpalit ng graft. Ito may nakagraft pero hindi ko kursunada. Kahapon ko lang pinalitan. Ah, ginrap ko kasi kahapon. Ayan oh, may mga hamog na. Alam niyo nilagay ko dito? Ah, purong bridal white. Kasi lagi nilang hinihiling yung malaking bridal white doon. Ah, gusto nila pero pag na buhay ito may kakambal na. Pwede na ibenta yung isa. Eh nakakahiya sa minsan kung ano eh, hindi hindi ka makabenta eh, gustong gusto nila. Ito naman nabili kahapon o kani ay kahapon yung dalawa dito. Pero pinalitan ko siya ng ano, ito. Ah, ikakawa ko din ito. Ah, monduring. Kita niyo yung ganda ng bulaklak ng monduring, oh. Oh, ayan. Ayan, napakabili. Ah, kasi siyempre alam ko yung mga talagang magandang mamulaklak kasi dito sa garden, pag namimili sila, ah, agad napipili yung mga ganito. May isa pa ako doon na, may, na isa na mother plant. Eh pinuputulan na namin nga, ito oh. Tinatanim na namin kasi naagad. Ito, oh, nabili isa dito. Nilagyan ko siya ng ano, silver, ah, silver, ha?
White. White.
Oh, sil silver pero nagpipink naman yung dahon niya, yung bulaklak.
Mm.
Silver white pero nagpipink. Parang ano, Oh, silver ang dahon niya, ayan oh. Nakita niyo. Inilipat ko dito kasi isa na lang, isa na lang din na pagbibili na yung kasama, kaya gusto na naman nilang bilhin. Tinabi ko na dito, hinilera ko na dito sa ano, dito sa not for sale kasi dati dito eh, kaya lang yung mga nabibili, yung mga kambal-kambal binenta ko na. Ito pa yung isa oh. Ito ah pink, ano yan? Singaporean pink.
Hmm.
Singaporean pink ang original nito. Kaya lang ginarapan ko. Yung puno niya yan, Singaporean pink yan. Hinaluan ko siya kasi na single lang siya. Nilagyan ko siya ng ano, opal flame, saka ito ano,
Magic ice cream.
magic ice cream, ayan. Nakakawapat lang din siya, ayan oh. Ito naman yung ano, nilagay ko na lang dito kasi isa na lang din. Ah, maganda rin, ah, mabili din, Violet September. Ang mother, mother plant ko na lang, wala nang natirang iba. Ito na lang. Ah, naubos na yung mga nakatimbapat ko ng white doon, yung malalaki. Ayan. Ito yung Singaporean pink. Ah, madahon pa siya, hindi pa siya masyadong namumulaklak. Kukunti pa lang yung bulaklak niya. Ikakambal niya dati yon. Kasi yung isa, ginarapan ko. Ah, ito lang na ganito dito. Ah, medyo madahon yung Singaporean pink. May bulaklak siya pero marami siyang dahon. Palagi ko pagka namulaklak ito, eh, totodohan na niya ito. Eh, mga buko na rin, oh. Ayun oh, buko na yan, oh. Mga bulaklak na rin, yung susunod, ayan. Pagka namulaklak yan, sa lusog na yan. Sak napakaraming magiging bulaklak yan. Diretso pa tayo dito. Dito sana talaga not for sale lahat dito eh. Dito. Pero talaga napipilitan ko minsan ibenta. Ito yung ano,
Brisa.
Brisa Peach. Ah, di ba maganda? Oh, kakawapat ko na lang din yan. Oh, ayan. Ganda siya. Is, iisa na lang din. Ito pa yung isa, yung ano, at uh, nagkulay na ng husto. Kasi nakalinya dito eh, na-video ko na sa inyo minsan ito. Basta ang pag-aalaga lang, uh, huwag yung masyadong matigas yung lupa. Uh, ikalawang araw magdilig, pero kung talagang kulang yung dilig kasi masyadong mainit, panahon ng pamumulaklak, pwede rin diligan ng dalawang beses. Huwag lang todo-todo. Pero kung tuwing ikalawang araw, ito duhan nyo isang araw, bukas hindi nyo didiligan. Pero kung pwede rin, konti-konti, araw-araw, huwag lang todo-todo. Kaya ang ganda ng bulaklakan ha.
Ano to?
Roma.
Roma, si makakalimutin ako.
Nabili yung kakambal.
Ah, yung kakambal dito, nabili dito. Dalawa ito eh, na binibideo namin ni Missus Ah, nabili yung kakambal na naman. Eh, kuminsan hindi rin maitanggi eh, kahit mother plant nabibili. Eh, meron pa isa dito, last. Ah, ito. Ah, is plus butterfly, namumulaklak na.
Splash butterfly.
Ah, yun lang. Pinakita ko lang sa inyo yung linya na to. Ayan, ah, makita nyo, ang dami oh. Not for sale sana yan, not for sale, hindi naman binibenta yan. Pinagbebenta ko lang yung mga nakatimba ng white, nakatimba ng black. Ah, mga mother plants. Hanggang dito na lang at uh, maraming maraming salamat sa patuloy na panonood niyo yung mga video ko. Uh, naipakilala ko lang sa inyo kasi napakaganda ng bulaklak ng mga bougainvillea ngayon. Uh, tag-araw na. Uh, sarap sa matang tingnan. Hanggang dito na lang at maraming maraming salamat.